Naalala mo ba nung bata ka, ikaw lang palagi naiiwan sa bahay? Yung pagising mo, parang wala na talagang tao, yung wala nang maingay, kundi yung maririnig mo lang mga tiktilaok ng manok. Yung bang gumising ka tapos napakati ka na lang sa ulo mo kasi di mo alam kung anong kakainin. Kaya kung anong meron sa kusina, yun na lang. Kaya kung minsan napaisip ako yung kakainin ko na lang, yung rice tapos lagyan ng asukal, boom! Parang dessert na yon. Eh kung may toyo at mantika naman, yun, lalagyan ko din yan para na siyang gisa style rice kunwaring sosyal. Yun, no? Minsan, yung natry nyo din ba lagyan ang kanin ng Milo? Swak na swak yun. Parang tsokolate lang na may rice. 'Di ba? <laughs> Kung wala lahat yan, ede dito na lang tayo sa asin. Ayan, asin na lang. Basta may lasa, 'di ba? Nasubukan nyo din ba yan? Kasi ako, oo, palagi. Tapos minsan, pag wala ka talagang mahanap, tapos meron naman kayong tuyo, ayun, grabe, parang fiesta. Parang fiesta sa bahay, di ba? O kayo ba, nasubukan mong kumain ng ganyan? Eh, we, parang hindi eh. Kasi balita ko, mayaman ka. O, comment nga kung sinong kumain ng ganyan noon. Kasi sabi nila, hindi man bongga ang pagkain noon, pero sa bawat subo, may kwento, may tibay, may alaala.
So ayun lang mga ka-Kings, yan lang muna yung kwento natin. Abangan nyo sa susunod. Kaya don't forget na mag-subscribe at mag-like if gusto nyo namang mag-comment sa channel ko para more video, more views, mas merrier. So see you sa susunod. Bye!